Mainit na panahon. Gagawin natin ngayon ay ito. Babaklasin na natin yung kawayan at tamsi o nylon para ikabit na natin doon sa panibagong plat doon o taniman ng sitaw ulit. At babaguhin natin to. Tataasan natin to ng plat tapos lalagyan ng uh, harang para hindi ma-wash out yung uh, lupa. Alright, sige. Trabaho tayo ulit. Ulit. Ganyan ang buhay. Kailangan magtrabaho, trabaho, trabaho. Ito pa yung dating uh, pipino.
Okay, at natapos natin. Hindi mo natin tatanggalin tong tali para pag uh, lumambot ng lupa o umulan at lumambot ang lupa, maglagay tayo doon para hindi natin buhol-buhulin pa. Mahirap magbuhol-buhol, mahirap pag uh, nag-area. Tayo na lang natin ulit na umulan. Ito yung ating bagong tanim, no? At wala pa rin tumutubo, may tumutubo pa isa-isa, kaya lang uh, tinitira ng manok. Kaya ayun, pinagkukulong ko na. Pinagpuputlo ko na yung mga pakpak. Oh, wala talaga, oh. Ayun, oh, may sumisibol na, oh. May sumisibol na. Ito, mga sumibol na tinira ng manok, oh. Oh. Kaya, uh, butit mga kwan ko, ayan, kwan to. Tatlo-tatlo, dalawa yung tinanim ko dito, bawat uh, ito, poste. Oh. Grabe. Kaya, tinaniman natin ng uh, tanglad. Tanglads po yan, tanglads. Meron ditong mm-hmm. Ang uh, itutuloy natin na uh, trabahuin ngayon. Linisan muna natin para mabilis ang paghukay. Matigas na po ang lupa. Oh. Ilang, uh, ilang araw lang ulan, ilang araw. Ito tigas ng lupa. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Okay, tapos natin isang linya. So, pagpatuloy na natin ulit sa ibang araw. At gahapon na naman. At pasyal muna tayo sa gilid-gilid ng ating bukid. Mm-hmm. Pasyal-pasyal muna tayo. Pasyal-pasyal po kayo sa ating uh, mga tanim. Gaya ng sitaw. Ay, grabe ang okra talong, oh. Ang cute, ang liliit lang lang, oh. Ito ang ating babalagan na uh, by next week siguro kasi malalaki na, oh. Oh, kailangan pala natin sprayan pa ito, ah. No, nagkukulubot, oh. Pero may fertilizer na po to. Pataba, urea. Oh. Ayos. So may pansingit tayo kahit paano. Ito kay kulay itim po to ang buto. Ahay. Kulay itim po ang buto nito, ang bunga. Nangungulubot. Why, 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 why? Why nangungulubot kayo? Ala. Bakit kaya? Ito naman yung pasunod natin na uh, galante na variety na. Ayan, oh, nakasunod din, oh. Uh, dalawang line. Mm-hmm. Kita mo lang ito okra, oh. Ang kanilang mga dahon ay nakaharap sa karamihan, ano? Nakaharap sa parteng kanluran. Pero pag uh, umaga po ay sa silangan po sila nakaharap. Nakakatuwa ito okra natin, oh, lalaki. Sana po ay ang malalaki rin ng kanilang bunga. Oh, ang ganda, oh. Nakakatuwa, oh. Na-sprayan po natin ito ng uh, pang-uod, no? Nakakatuwa. Ako'y natutuwa sa aking tanim na to.
No? Ba, mga siguro by next month mag-aani uh, na rin dito. Kasi wala pa pong bunga ito. Wala pang bulaklak. Oh, kita mo, oh, ito na yung kanyang sa nakarap sila sa pating kanluran. Oh. Hmm. Ito mga Ilonggo. Paborito ng uh, Ilonggo ito. Yung bunga nito. Kulay itim po ito na kadyos. Ilonggo, yung mga K B L. Mm-hmm. Hapon na naman. Grabe ang tigas ng lupa. Kumusta yung talong dito? Kasi gagawin kong binhi. Ah, ito po ang uh, namumunga na. Grabe ang dahon. Ako'y natutuwa. Kasi hindi naman tayo talagang uh, farmers. Pero nakakapagpatubo tayo ng maayos ng uh, ating tanim. Ayan, wala pa. Ako'y natutuwa. Ah, bukas, harvest ulit tayo ng sitaw. Every other day. Mm-hmm. Yan o. May uh, bubot na. Oh. Ito, baka next week. May ma-harvest na dito. Ay, grabe naman yung ano. <laughs> Pinagputol-putol. Ay, loko naman yung pato ah. Yan na, basta maabot na. Sige, putol. Ay, loko, pato. Yun ang ating uh, munting ganap mga kalingap. Muli isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Magandang uh, buhay sa ating lahat. And shout out Team Kalingap, ano? Shout out kay Bal at Edna Kalingap Rab at ng buong team. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So, God bless sa ating mga subscribers, followers, sponsors. God bless po sa ating lahat. Pansamantala, tayo magpapaalam. Bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.
Thank you, thank You, thank you, thank you.